For today's adventure nga pala guys natin, ay mangunguha naman guys tayo nito mga tinatawag namin litog at napakalalaking mga kapis. Ito nga pala guys ang itsura nila at napakarami nga pala guys namin nakuha at napakarami din guys namin nahuling isda. Kaya samahan nyo na kami guys ihawin at lutuin yung mga isda nating nahuli. At syempre adventure natin ngayong araw kaya samahan nyo na ulit kami. So what's up guys? What's up mga kanapadaan lang? So ngayong araw nga guys, grabe talaga namang rise and shine. Napakaganda guys ng sikat ng araw. Sino ba naman guys ang hindi sisipagi magtrabaho ngayong araw kasi nakakagalak talaga at napakaganda ng umaga. Pero bago ang lahat guys, lalabas na nga pala itong bagong uniform namin na ipamimigay namin sa mga nakapalo at laging nagsishare nitong mga video namin. Kaya kung gusto nyo guys makatanggap, mag-follow and like and share na kayo dito sa mga videos namin para mabigyan kayo. Dahil nga pala guys, napakalaki ng low tide sa amin ngayong araw, inaisipan nga pala guys namin mangapa ng mga shell. Kitang-kita nyo naman guys dyan sa buong paligid na talaga namang sobrang laki ng low tide dito at pwedeng pwede nating makuha yung mga nasa gitna ng mga shell. Kaya eto guys, ako at ang mga kaibigan ko ay dali-dali kami pupunta dito sa dulo ng sapa para kapain guys yung mga shell na pwede nating foodtripin kung nasan ba sila nagtatago. Bali nga guys, mag-aalas nuwebe na ng umaga nitong nakaalis kami at hindi pa rin nga pala guys kami nakapag-almusal nun kasi kakagising lang pala namin. Sa sobrang laki nga guys ng low tide ay hindi na namin napaandar dito si Mimo at naglakad na lang kami at sinimulan na rin nga pala guys namin ditong mangapa. At habang nangangapa nga guys kami, may nadaanan kaming isang bakawan, uh, ugat ng bakawan guys, nang punong-puno talaga ng talaba. Talaga guys, basic lang ang pang-ulam dito, lalong-lalo na ang talaba, sobrang dami. Etong adventure nga pala guys natin ngayong araw ay medyo mahirap kasi nga pala guys ay kinakapa natin yung mga sapa dito. Pwede guys tayong masipit ng alimango, matinik ng mga malalalang isda. Pero syempre, dapat mag-ingat pa rin tayo. At eto nga pala guys yung sinasabi ko sa inyo na litog. Bukod nga pala guys sa mga litog na nakukuha natin, eh, napakalalaking mga kapis rin nga pala guys na natatagpuan natin dito. Hindi nga pala guys nagtagal yung pangangapa namin dyan at pagkarating namin guys dito sa dulo ng sapa ay meron nga pala guys malaking prinsa ng palaisdaan dito. Ay lalambatin nga pala namin. Napakarami kasi guys mga sumasabang na isda dito at nagtatago kaya kailangan guys natin <laughs> silang mahuli. At nung sinubukan na nga guys namin lambatin ay hindi nga guys kami nagkamali. At ayan guys, kitang kita nyo, napakarami naming nahuling mga isdang dangat. Yan nga pala guys mga isdang dangat na yan ay hindi yan nakakain. Pinapain nga lang pala guys namin sa alimango yan. At dahil nga guys meron kaming alagang alimango ay papakain lang natin yung mga maliliit na isda na kung tawagin guys ay dangat. Pero ito naman guys mga bangus na nahuli natin, ayan maliliit na bangus at mga talakito, kaya naman guys ipapaksiw natin. Syempre nakahuli rin nga pala guys kami dyan na isdang bayang at napakarami din guys mga isdang samara na nandiyan. Dahil gaya nga guys ng dati, pag meron na tayong uulamin, ipupudtripin, eh syempre okay na yon. Kaya dali-dali na rin guys kami tumabi dito sa gilid ng mangroves at dito nga pala guys tayo magluluto. At flex ko nga lang pala guys sa inyo yung suot-suot ko na sapatos. Grabe, wala kayong mabibiling ganyan guys sa Shopee. So eto na nga pala guys yung mga nakuha naming pupudtripin ngayong araw. Ayan guys, ang napakalalaking mga kapes at syempre ang napakatatabang mga litog. At meron din guys tayo dito mga isdang talakitok, tandain at kaunting lapu-lapo.
Kaya ano pang iniintay natin guys, samahan nyo na kami lutuin yan. At ang luto nga pala guys natin ngayong araw dyan sa mga isdang nahuli natin ay papaksiwin nga lang pala guys natin para bagay na bagay sa dala natin na bahaw. Pero oo nga pala guys, may nagtatanong nga pala na bakit bahaw daw guys lagi yung dala namin, hindi yung bagong saing. Guys, pinakita akong bag dito. Ben ten, sakto-sakto. Wala akong bag. Let's go!
Selo, video res.
Ben ten!
Sel!
Ganito kasi guys, kaya bahaw nga pala guys ang dala namin sa araw-araw namin pagbablog kasi nga pala pag nagsaing guys kami sa umaga ay hapon na namin nakakain, kaya ang tawag dun guys ay bahaw na. Syempre guys, hindi naman ganun kadali at ganun kabilis gumawa ng isang content, talagang inaabutan kami ng hapon. Kung minsan nga guys napapanis na yung kanin namin, pero pinapakita lang namin sa inyo sa video na kaya pa rin namin kainin. Pero ang totoo guys, eh medyo halumarista talaga yun. Pero ayun, kaunting share nga lang pala guys sa buhay vlogging namin yun. At eto, mag-iihaw na nga pala guys tayo nitong mga nakuha namin shell na mga kapis at litog. At syempre guys, habang nag-iihaw tayo, baka meron pa sa inyo dyan ay hindi nakapollow dito sa page namin, ay mag-follow na kayo guys para lagi kayong updated sa mga nilalabas natin mga video at mga adventure araw-araw. Huwag nyo na rin sana guys kalimutang i-share tong video na to at mag-iwan kayo guys ng, dyan sa comment section kung mga taga saan kayo para sa susunod guys na video namin ay may shoutout ko kayong lahat. Tapos eto na guys, balik na tayo sa vlog natin at kakain na nga pala guys tayo. Guys, food trip! Let's go! Pray muna tayo guys.
Let's go, let's go!
Uh, Lord, maraming maraming salamat sa mga blessing palagi. Ingatan mo kami palagi, Lord. Amen.
Amen.
Let's go!
Let's go!
Woo!
Food trip! First bite oh.
Oh, pakita nyo sa kanila, first bite balong ng litog.
Ayan oh.
Tapos kapis.
Ah.
Ay, wow.
Wow!
Quality guys, oh.
Wow! Quality to oh.
Ah, sobrang sarap nito litog.
Dito. In.
Mm.
Mm.
Sarap.
Sarap.
Mm. Sarap. Kalim. Isda natin.
Mm.
Hmm, napula mo.
Sarap.
Habhabi na agad.
Malaki ito.
Hmm.
Mm. Mm. Malaki ito oh. Mm.
Yan, parang.
Parang tinik-tinik. Sabig. Ah. Mm. Sarap, grabe. Mm.
Grabe, isa na naman guys, solid at napakasayang adventure ang nagawa namin magkakaibigan. Kaya sana guys, patuloy nyo kaming suportahan hanggang sa huli. Patuloy guys kaming gagawa ng mga malulupit na adventure at masasarap na food trip araw-araw. Kaya maraming maraming salamat sa lahat na sumusuporta. Hanggang dito na lang muna guys, kita-kits na lang ulit.